Yan, good morning, good morning mga katiksay. Ito, set up na tayo. Abang-abang na tayo. Sana pakitaan tayo dito. Tayo hindi matagal tayo hindi nakapwesto dito ah. Ayan. Pinababaw kasi ito, kinapa. Ngayon, medyo malalim na naman yung tubig. Tignan natin kung may isda na. Pakitaan sana tayo dito. Ang mga naiwang bulig. Nakaapat na bulig daw si Kuya Tabano dito nung nakaraang araw eh. Baka may natira pa. <laughs> Sana makadali tayo. Yan, stay tuned lang mga katiksay. Ito mga katiksay, kadali tayong dalag. Ayun, sa ilalim oh. Ito natin paangat. Kung sana mapuot. Ay ano. Sana tama. Ang ganda naman pala. Ulo tama. Ayun oh. Paangat siya eh. Oh. Ayun. Ay, thank you Lord. May naman na tayo. Ang problema yung lalagyanan. Wala tayong dalang lalagyanan pala. Okay. Ayun o. Ito sa'yo. Thank you Lord. Makita natin paangat eh. Utang ko yung lalagyanan. Lagyan natin sa plastic. May plastic lang pala. <laughs> Katiksay laki oh. Mangilo to. Gandang pena mano nito. Thank you Lord. Safety ko lang mga katiksay ha. Eto. Wala eh. Ito na dali lalagyanan talaga. Oh, sige. Laki oh. Nabitbit yung lalagyan. Sabi pa kasi dito. Malaki ito. Maliit yung plastic natin. Yun oh. Ay. Tapos, kuhanin ko muna yung isang bala rito. Ito, bubuhol ko muna. Babaw lang pala. Safety muna kita sa loob ng bag. Mahirap na. Ay, thank you. Kasi ito, tilapia.
Tinamaan na. Tilapia. Mukhang tinamaan. Ayun, tinakbo. Yun o. Tilapia. Isamba natin yan. Oh. Banaag siya mga katiksay sa ilalim. Kabanaag lang eh. Eh. Yun, sabit. Yan. Okay. Nakakisaya. Padahal ito tayong tilapia. Haba ng tama. Lalim. Bakat lang. Bakat lang siya. Thank you po. May kapartner na ibulig natin. Ating plastic. Thank you po. Uy. Ano ba yan? Dito safe na to. Safe na safe siya. Alright. Bululi. Ayan. Iyan. Ay. Oh, di siya malapad-lapad to. Saan na? Ito ka. Tago na naman sa ilalim. Ayun.
Kahuli na ba?
Kaya ngayon pa lang eh.
Malalaki yan. Yung iba, lumulusong.
Ayun.
Iba lumulusong.
Namaan. Ah.
Lumulusong sa gilid ng pampang na ganyan.
Ah.
Tapos doon, oh, tinan mo. Saka doon sa may lugar na yun.
Ayun, sa may ano na yan.
O, sasalalay ka sa tambo.
Ah.
Makakahuli kang malalaki.
Uh, daing ano, sabit ng kangkong eh.
Mukhang kung pa rin.
Oo. Mga patay na kangkong. Ah.
Ang lapad-lapad ko. Oh, charakis. Ako. Sinabit. Ay. Ay, sinabitan. Isa. Ay ko. Tayo sabit. Yung pa isa. Ah, may lumabas pa mga katiksay. Sayang. Ito ay patay na kangkong. Sabit siya dun. Wakwak ang katawan niya.
Kaya nga pala kung
Wak ang katawan. Bulig ko. Saan napunta? Pilas na oh. Ang laki ng pilas. Braided. Tiksay. Si Parang Danny ayun. Ayun oh. <laughs>
Morning! Ano yung ikot lang?
Hirap humanap ng ano, puputukan ngayon.
Ano yung pasyal lang?
Uh, tumabang kasi tubig ngayon eh, nagkabanto.
Puto ka mo ba rin eh? Luwi dito.
Ayun, sa may kabila sa kaliwa pare, medyo hindi mahangin dyan. Tingnan mo doon sa may nag-iisang ipil na yun kung hindi humahangin.
Hindi mo na ako.
Ah, sige, sige. Anong hangin, please. Kasi malapad-lapad to. Hangin lang.
Ayan. Nadali yata. Ayun. Ayun, hila na ayo. Iyo. Thank you, Lord. Diba ako? Pinakuhanan niya na. Nakabidyo pala. Oh. Oh, ay po, dyan nahugot. Ako, nahugot nga. Swerte. Iyain na natin si Emmanuel, mga katiksay. Kaya natin pagka nahuli niya. Sayang huli natin nadali, nakawala pa. Ay lang alawel. Ha? Ha? Meron pa ba dyan? Bulig? Sayang. Saan dumaan? Hindi mo nadali? Sayang. Wala na yun. Tara. Soft drinks tayo dun. Ay, huli mo. Ba, marami ka rin pala. Diyan lang yan.
First time eh.
Ano pre? Wala din. Kaya, babalik na nga rin kayo. Tumitindi na init. <laughs> Tara pare, soft drinks tayo dun. Oo.
First time, first time.
Soft drinks tayo. Doon, tara. Sila kayo, Rolly. Tara pare. Soft drinks na, soft drinks.
Patay ko rin na. Dami niya na huli. Mama.
Isang bulig, saka ilang piraso tilapia. Ay, si Utol ah.
Isang hulog pa ka.
Beta ba dalag?
Hindi, eh, ulam lang namin din yan eh. Pangulam lang pagka...
Ay, isa lang yun. Pare, soft drinks tayo. Pare, soft drinks.
Umalis. Ang, ang nakita kong ano, Aldo, at saka yung mga, mga bata.
Ay, may tinapay yata ako dito eh.
Pero si Edmar, nandiyan pa. Si Monet, hindi ko naman nakita nung umaga.
Tumabang kasi tubig ngayon.
Si Edmar, si Ramram ang kasama.
Eh, dito pagka dito. Dito sa may ano.
Kasama.
Pwesto pa kaya sa likod.
Eh, sabi naman ni
Oh, paalam ka dyan kay Kuya Rody.
Ito ko nakakapato
uh, Josie, sabi nga ni Josie, sabi nga ni Josie, kasama nga ni
Diyan kay ano, kay Kuya Rody. Akyatan mo pare yung nakaganong ano, nakaganong kamachili oh, dito.
Wala na eh. Kamatsili. Oo. Pag lumingon ka sa kanan eh, makikita mo na.
Bata ba lang pinagsabi? Sige, yun nga daw, sumunod, sumunod lang daw yung truck.
Yung bahay.
Sabi ni Ate Sonia. Eh, sabi ko, yung van kasi kako nung
Dito ba? Yan ba?
Kaya yun ito, wala siya.
Ah, tilapia. Wala ko dalag eh. Baka nakalagpas na yun. Nadali mo? Ba? Galing ah.
Wala eh.
<laughs>
Tampal eh.
Benamano ba yan pare? Kaya ba kay Manuel o?
Eh, Manuel.
Ay, <laughs> kala ko sa'yo pare.
Meron pa isang malaki oh.
Dalayin mo pare.
Mayroon pa pwesto.
Ah.
Sarap ko. Saan wala?
Mahirap lang nga mga pwestuhan talaga dito.
Bahay, kamantili.
Dali well. Uli. Madali na si Manuel eh. Yan siguro yung nakita ko. Yan siguro yung nakita kong pulahan. Dali din. Yeah. Natatakot siguro sa akin. Ayaw lumapit eh. Ayaw lumapit sa akin.
Ayos yan. Ay, namin Manuel.
Layo. Ayaw lumapit ah. Ayan, nadali yata. Maliit pa yata yung nadali ah.
Yung isa nga nadali oh. Ah, di na. Ah. Sabit. Uy. Yun lang. Sabit. Dami sabit. Ay. Ay. Ay, sabit. Wasak ang tiyan niya. Sabit-sabit eh. Taba. Tataba na tilapia ano. Dahil kasi pagkain eh. Yun. Ano natin lalagay ito? Ano natin doon. Uy. Yan ka lang. Huwag kang aalis dyan. Ulit lang ako. Ito mga katiksay, sapa na tayo sumilip oh. Kadali na tayo. Ito, malapad na to. Sumasama sa mga arroyo. Napakalalim niya. Grabe, halos di kita yung daan niya. Ayan, yung pinataanan lang natin. Ayun pa oh. Ang dami oh. Ako, nabuhol pa tayo, swerte. Thank you Lord oh. Papalit lang natin ang buhol eh. Nabuhol pa. Upya. Ayun. Magtiyan ko muna. Oh, katiksay, ito yung nadagdag ni Manuel sa sapa oh. Ilan, lima?
Lima.
Ayun, pwede na. Lalaki din pala oh. Ayan. Saka yung huli niya oh.
Buhay na buhay.
Katuhog. <laughs> Sulit na rin pala yun eh. Hmm. Ay, huli natin oh.
Tuhog.
Ay, si pare Danny nandun pa. Pare, ikaw ba pare? Pare, mauna kami pare. Awi ka na rin. Masakit na yung ulo ko pare. Sa antok. Oo nga rin eh. Oo. Kaya mga katisay, balik na kami. <laughs> Si Manuel oh, daming huli. Nakatayo-tayo din ang huli oh. <laughs> Ito yung huli natin. Ayan. Ayun si pare Danny. Nakasama natin. Pare, nakailan ka ba?
Anim yata.
Well, akas na pala eh.
Anim po.
Eh, pangulam ka na pala. Ah, pare, dagdagan mo. Kuha nito.
Hindi, okay na ito. Ito. Okay na ito, okay na yan.
Ha? Malalaki naman. Lalapad din pala eh.
Hmm, malapad yan.
Oo.
Ha? Dapat din yan. Oo nga. <laughs> Salamat din pala.
Mas malalaki pa yung nakita niya.
Eh, meron pa pare. O, pagka, ano pa?
Okay na.
Dagdagan mo na.
Okay na rin. Ganyan yan.
Yung bulig. Ito.
Huwag na. Okay na.
Ah.
Okay na.
Okay, mga katiksay.
Ano yung huli naman?
Kaya, mga na kami. Ayan.
Sulit naman, nakaanim pa.
Oo. Kahit pa paano eh, nakadali naman pala si partner.
Eh, Manuel, nakadali mo pa rin palapad. Oh.
Si Manuel, oh.
<laughs>
<laughs> Nakarami din. Kailangan, malolobat na ako mga katiksay. five percent na lang din ako. Ayan mga katiksay. Uh, update, update na lang namin kayo.
Ayun.
O, pag nakauwi na kami ng bahay. Tiksay, ito, nakauwi na kami ng bahay ni Manuel. Grabe init. Ayan. Eh, nakaswerte naman kami. Si, si Parin Danny, ayan, nakasama pa natin ng uli nung lumipat tayo sa mga Rivera. Ayan. Naikot daw niya buong putukan. Ayun, eh, nagpaalam kami doon kila Kuya Rolly na pupunta kami sa likod. Eh, medyo sinwerte naman, eh, naka-anim na piraso siyang malalapad. Kahit pa paano may nauwi siya at nakaputok. O, kami dalawa ni Manuel, medyo sinulit, sulit na rin. Kapag tiyaga-tiyaga kami ni Manuel, oh. Ayun, huli namin, wala kami lalagyan, nasa plastic lang.
Plastic lang.
<laughs> Ay, mga lalagyan, ay, mga nagsabit, ay, mga katiksay, oh, mga naiwan, ayan, mga lalagyan namin, ayan, oh. Oh, ayan mga katiksay, uh, close up lang namin yung close up lang yung pagbuhos ng huli namin. Ah, ito mga katiksay, ito yung huli ko. Ayan, nakapagtiyaga naman tayo, nakailang pwesto din tayo. Sabi si Manuel, yung huli natin dalag, oh. Ayan. Patay na, namuti. Nasa plastic kasi. Mga namuti sila, oh. Ayan yung huli ni Manuel, ayan. Eh, sulit na. Ayan, oh. <laughs> Ayan mga katiksay, dami din, oh. Kahit pa paano kapag tiyaga-tiyaga kami. Parang mas maraming huli si Manuel. Ayan, mga huli niyang huli, oh. Ayan, mga malalaki din, oh. Hmm. Ayan, oh. Tayo, nakailang piraso din naman tayong tilapia. Saka isang ngayon, isang common na yun, ayan. Si Manuel, puro tilapia di huli. Medyo marami-rami siyang hinuli. Tayo isang buligin. Diba naman, laki-laki din. Mga isang kilo din yun mahigit. Namuti na mga katiksay kasi nasa ano eh. Plastic lang kasi.
Malaktot.
Oo. Kumbaga, hindi yung ano niya, oh. Kaya namuti. Nagtutubig kasi plastic, mainit eh. Ayun, nagmo-moist. Kahit paano, swerte naman. Well, salin mo dito yung mga isda para malinis. Saka buhos mo ulit. Yung mga tiksay, para malinis yung ano, kasalin ko dito. Saka buhos na lang ulit. Ayun, oh. Ganda rin uli ni Manuel. Lalaki din mga tiksay, oh. Oh. Halos mga seven fingers din yung nadali niya doon sa may sapa. Mga sumusuba. Ayan, mga tiksay. Para medyo malinis. Ayan, malinis na sila. Ah, <laughs> ang dami din, no? Katiksay, oh. Nakarami din pala kami ni Manuel. Nakapagtiyaga-tiyaga din kami. Kala ko hindi kami uhuli eh. Matumal nung mag eh. Ano?
Tumal.
<laughs> Ala, ala ko hindi kami huli.
Tagal ko bago nakahuli.
Nakapagtiyaga-tiyaga. O ngayon, ganda pa. Ganda pa na hinuli namin, mga katiksay. Oh. Paano, sulit pa kami. O ayan, mga katiksay.